Ito pala ang dahilan kung bakit out si LBJ, mga idol, sa laban nga ng Lakers against sa Wolves ngayong araw. Well, sa tapatan kasi ng LA pati na rin ng Minnesota ay olats, talo ang LA Lakers, mga idol, kung saan nga may magandang performance si Anthony Davis with his 31 points, 8 rebounds, 4 assists, and 3 blocks. Kahit tumulong pa yan si Austin Reaves ng 20 points, 7 rebounds, 5 assists at kahit may 18 puntos na ambag pa itong si Rui ay talo pa nga rin ng Lakers, mga idol, 118-111. And of course, maintindihan natin yan dahil very short-handed sila at wala ngang star player nila na si LeBron James. Tapos laban pa yan sa number 1 team sa Western Conference na Minnesota Timberwolves. At ang dahilan nga kung bakit out itong si LeBron James ay nang dahil nga sa occurring injury niya na, mga idol. Sa injury na kanyang inaalagaan this season na medyo nababother nga siya this last few games. And well, mga idol, yan nga ay ang kanyang ankle injury. Last time na nakamiss itong si LBJ ng game ay isa rin yan, mga idol, itong kanyang ankle sa rason kung bakit hindi nga siya nakalaro. And mga idol, eto na naman, itong kanya na namang ankle injury ay nag-cause na naman sa kanya para nga makamiss ng game. At ang full detail nga, mga idol, ayon sa report ay meron nga daw si LBJ na left ankle peroneal tendinopathy. Well, mga idol, sinearch natin yan at ang lumabas nga dyan ay pananakit nga daw yan ng outside of the ankle or foot, which eases with rest and worsens nga daw with activity such as walking, running, and jumping. So mukha namang hindi seryoso itong ankle injury ni LeBron James at talagang pahinga lang ang kinakailangan para nga medyo umokay ang kanyang pakiramdam. At ganyan nga, mga idol, ang naging desisyon ng Lakers, kaya naman pinaupo muna itong si LBJ laban nga sa number 1 team dito sa Western Conference na Minnesota Timberwolves. Sabi ay nawawala naman daw ito, mga idol, kapag pinapahinga. So naging matalino na lang siguro ang Lakers, mga idol, na ipahinga muna si LBJ para umokay-okay ang kanyang ankle at hindi na nga mag-worsen pag siya ay pinalaro pa. At mukha ngang talagang kailangan na kailangan ni LeBron James ng pahinga nang dahil sa next two games nila ay talaga namang mga bigatin ang kanilang kalaban. Thunder yan, mga idol, top team sa Western Conference, and then sa next game naman nila ay makalaban nila ang Boston Celtics na top team, number 1 team sa Eastern Conference. So much needed rest ang kailangan ni LeBron James at ibinigay na nga yun ng Lakers laban nga sa Minnesota Timberwolves. So kaya naman tingnan natin, mga idol, sa next games ng LA Lakers sa kanilang injury report kung ito bang rest ni LBJ laban nga sa Wolves ay magdudulot nga ng maganda sa kanya and finally maghi-heal na nga ang kanyang ankle injury or patuloy niya pa nga rin itong iintindihin, iindahin all throughout the season. Yan ang ating abangan, mga idol, in the next few games ng LA Lakers.